Hello guys! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. Pero po sa ngayon ay wala tayo sa Paris kasi narito po tayo sa Spain. Dinala po tayo ni Amo. Ako po ay isang O F W sa Paris. Ay ngayon ay nasa Spain po tayo kasi dinala tayo ni Amo dito for two months. Kaya ayan. So ipapasyal ko po kayo ng kaunti kahit sobrang init. Kasi gusto kong makita yung view dito guys. Ang gaganda ng view. Kaya lang makita mo dito ang mga bundok. Ay, ang mga bundok. <laughs> Ang mga bahay ay nasa bundok. Kabaliktad yata ano, yung bundok ay nasa bahay. Pakita ko sa inyo itong unang-una dito sa ano ko, sa left side ko. At talagang halos walang lupa. Puro talaga kahoy siya. Ay, <laughs> kahoy. Ano ba naman ako? <laughs> Puro bato. <laughs> Wala na nga lupa tapos puro pa kahoy. Puro po bato. Teka po, pakita ko sa inyo. So yan, tingnan nyo. Oh. Puro ano yan, puro bato. So yung bahay ng amo ko po ay nandun sa likod, yung nakikita nyo puti doon na maliit. Sa susunod pong ano, randonnée ko ay akyat ako doon sa tuktok po na yun. Sa ngayon ay binabaybay ko lang po itong tabing dagat. At nagagandahan ako sa mga bahay-bahay po dito, yung mga ano, talagang tipik silang mga, mga ano, mga, ano ba yun? Mga Spanish. Yan, nakita niyo yung lupa. Ayan oh, yung bato pala. Nire-recrap lang nila. Tapos kaya namamatay pala yung mga halaman kasi talagang walang lupa. Ayun. Pero nakakatakot din kasi yung mga bato niya, di ba? Hindi naman siya talaga mga solid. Tapos yung bahay nga na amo ko ay ganyan, nasa bundok na ganyan, guys. Ganyan. So ako po ay nakapayong kasi sobrang init. Baka kasi ako maano, <laughs> mahilo sa init. Kaya may dala po akong payong. Bali payong ito ng aking alagang matanda. Kinuha ko sa kanyang maleta. <laughs> Kaya ayun. Kasi sobra pong init. Ayun, pakita ko sa inyo yung magandang view dito. Ay, may di pala. Ay, sorry. So, yan po yung magandang view dito sa Mallorca. Ayan. Ito yung ganda-ganda guys. Super ganda. Ayan o. Oh. Tapos yung bahay nga ni amo ko. Ayun, kita na pala dito. Ayun, yung white na yun doon sa taas. Oh. Tapos ito yung sa kaibigan niya.
two hundred na, dapat na pala ako. Ayan guys. Ayan, mga private na yan. May mga sarado na siya. So, nakita niyo yung bato, di ba guys? Yung mga lupa dito. Eh, yung ano pala, yung bundok ay halos walang lupa. Puro bato. Pero ta- dami nilang tinatayong bahay, oh. Ewan ko kung matibay ba yan. One day siguro magkaroon ng lindol na. Aano din sila kasi bato lang naman yun. Hindi naman siya nakaano. Tapos putol-putol yung bato. Gustong gusto ko yung ano, hindi ko lang alam saan nanggagaling yung mga bato nila, ang puti na yan. So, ayan po yung bundok. Ayun, yung sabi ko nga aakyatin ko sa isang araw. Doon yung tuktok na yun. So, ayan nga yung kaibigan niya. So, dito tayo maglalakad. Ayan guys. Ang ganda oh. Sigurado may hagdan dito somewhere. Papunta uli ng dagat. Ayan, ang ganda. Ang amo ko ay may boat pero hindi ko pa nakikita kung gaano kalaki. Sabi, hindi naman daw kalakihan. Pero balak yatang bumili next year ng malaki. Parang ang bibilhin ay fifteen feet. Ayan. Wow! Ganda pala dyan. Ayun oh, may creek pa rin siya dun sa baba. Pero hindi napupuntahan ng mga tao guys yung baba. Ano. Pero ang ganda oh, ang linaw. Ang linaw ng tubig. I-focus natin guys. Saka lang malaglag ang cellphone. Ang linaw, di ba guys? Oh, ayan, ang linaw-linaw niya. Tapos mayroong boat doon. So yan, wala nang bahay dyan. O, tingnan niyo mga puno nagtutumbahan. Kasi nga, namamatay sila dahil masyadong dry na dry. At walang lupa, puro bato. Puro siya bato. Para tuloy sa Texas eh. Napatira din kasi ako guys sa Texas. Super init doon. Tapos wala ka naman. Dito ako sa ano, Pecos, Texas ako napaano, napatira. Tapos napalipat ako ng Houston, Texas. Pero hindi ko masyadong gusto talaga doon guys. Init oh. Tapos ang lungkot-lungkot pa doon sa Texas. Ay, parang may hagdan dito. Ah. Eh ano nga natin, kaya alam baka private.
Ano guys, gusto nyo? Tingnan natin. So, nag-explore lang naman tayo guys. So, hindi natin alam kung hanggang saan yung daan na yan. So, itatry natin kung makakababa tayo hanggang doon sa dagat, sa creek. Ayan, medyo maano nga lang po yung daan. Madamo. Madamo yung daan niya. Pero tingnan lang natin kung hanggang saan nga tayo makakarating sa ganyang daan. Ayan. Ayan, may mga kahoy. Eh, siguro, pero may bahay dito eh. Baka naman hanggang dito lang to sa bahay guys. Tingnan natin. Pero may daan pa rin dito oh. Ayun, may daan dyan. Parang maraming tao dito na daan dito kaya tayo dumaan. Pero check natin muna sa kabila. Ayan oh. Ganda guys. Wow, ang ganda. Super ganda. Yung aking ano kasi stick guys ay medyo naigkas. <laughs> Natatakot ako baka mahulog yung cellphone ko bumaba. Hindi ko na siya makuha. <laughs> Kaya medyo nag-iingat ako eh kasi madamo eh. Nakita nyo guys yun. Tapos hindi ko kaya suotin niya sa ilalim. Naku, patay tayo pag nalaglag yung cellphone natin dyan. Kaya, pero palagay ko guys, kaya. Kaya natin bumaba. Nag-ano eh, nag-explore. Ganyan talaga. So, yan po. Yan ay, ay, yan ang sinasabi ko na pag nahulog yung cellphone ko dyan sa ganyan, naku, baka hindi ko na makuha. Ayan, medyo mahirap nga po pababa. Kasi ngayon, ano, mga bato ay madulas. Nagulong po yung lupa. Nagulong yung lupa. Pero palagay ko, kukunti ang napunta dito. Ako lang yung makulit. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda dun. Ganda dun sa baba, guys. Oh. Kaya lang medyo mahirap. <laughs> Bahala na. Bahala na. Wow, ang ganda naman. Grabe. Walang tao, guys. <laughs> Solo. Super ganda, guys. Grabe. Ayan. Ang ganda talaga. Wow na wow. So, bababa pa tayo doon. Dahan-dahan lang, Elizabeth. Ah, may isa pang daan dito, oh. Dito, guys, may isa pang daan, oh. Baka yan ay mas magandang daanan. Kung saan-saan din pala nalusot yung mga tao dito, eh. Ayan. Tingnan natin. Susundan lang natin yung mga dinadaanan nila. Pero ang ganda, oh. Ang linaw, oh.
So yan guys, ang napakagandang view natin dito. So yun po ay yung Alta Cueva. Arta pala, Arta Cueva. Hindi po tayo ngayon pupunta dyan kasi kulang na tayo sa oras. Next day na lang po. At ang sarap dito guys, ang sayang wala akong pambili ng, ay pang, hindi ako nakabili ng pambiwas. Pero next time siguro kung payaan. Pero hindi ko sasabihin kay amo nagpunta ako dito kasi yung parang medyo delikado dito eh. Kasi kita ko yung mga ano yon, yung parang may landslide na doon. Pero may bahay naman guys dito sa taas. Kasi walang masyado napunta dito ng tao. Pero may daan. Kita nyo naman yung daan, di ba? Kaya yan. So, abante tayo ng konti doon. Ang ganda. Ganda, ang ganda talaga ako guys. So, napakaganda po talaga pala dito sa Mallorca. Para kasing ano pa siya, wild. <laughs> Sauvage, parang ganun. C'est encore sauvage ici, à Mallorca. Mais il n'y a personne ici qui vienne, on dirait. Mais j'espère que c'est pas dangereux pour moi. J'aime bien découvrir des choses. Apparemment, il y a des serpents aussi ici. Sabi nila may mga snake daw dito. They say they have a snake also here. But maybe not in the rocky place like this. Ayan. Grabe guys. Ayan po. So kasi dapat pupunta ako ng Cueva Al Alta ba yun? O Alta. Arta. Kaya lang nakita ko guys, kulang ako sa oras. Sayang naman kung ang ano yata ay eighteen euro yung entrance. Sayang naman kung hindi ako mag-i-stay ng matagal. Kaya next day ko na lang yung kuweba. At least nakita ko itong yung ano labas. Na maganda naman pala dito sa labas. Ang ganda ng view. <laughs> Oh, medyo mahirap nga lang yung pababa kasi wala nga siyang daan. Pero okay lang. Nakakatuwa. Wala, wala. <laughs> Ayan guys, napakagandang place. Ang ganda niya. Wala na akong masabi guys sa ganda. <laughs> Ewan ko bakit ako gandang-ganda. Siguro sa iba hindi naman ito maganda, pero sa akin nagagandahan ako. Kasi Ano, sa Paris, sa France kasi hindi naman ganito yung dagat. Siyempre sa Pilipinas iba din naman. Siyempre para ma- mas maganda naman sa Pinas. Mas maganda naman sa Pinas. Pero dito nakakatakot dito maligo dahil siyempre hindi ko alam kung ano meron dyan. Baka mamaya ay mayroon diyang kuweba sa ilalim, tapos pagtalon mo ay nahigop ka. Kaya pag nag-iisa, nakakatakot maligo guys sa dagat nang hindi mo alam kung ano meron. Pwede mag-fishing, pero yung tatalon ako dyan, hindi, hindi guys. Kasi wala akong kasama, tapos wala naman tao dito. Iikot ko kasi makita ko, makita nyo walang katao-tao guys. So ayan, sa bundok. Walang katao-tao dito. So ayan. Ang marami doon sa kuweba, sa grot, sa grotto, ano, grotto nga. Sa cave. Doon maraming tao. eighteen euro nga entrance dyan. Arta Cuevas. So ayan, at babalik ulit tayo dyan sa bundok. Dahan-dahan aakyatin guys. Kasi medyo maano, nakakatakot din dahil madulas. Nagulong yung bato pag tinutungtungan. Pero sana next time makabalik ako with the fishing line. I would like to fish here. Palagay ko ang lalaki ng isda dyan guys. Hindi ko lang alam, baka bawal mag mamiwas dito at wala akong nakikita. Pero sigurado ko ang dami diyang isda. Kasi blue, malalim na malalim. Tapos parang may coral siya. Ayan. So yan po, at aakyat na tayo sa kabundukan guys. At ipapakita ko na lang sa inyo yung ating dadaanan pabalik sa bahay ni Amo. Ayan. Balik tayo sa bahay ni Amo guys. Ayan, ayan, ayan. Mainit pa rin. Dala ko naman yung payong nga eh. <laughs> Sige po, akyat tayo. Hindi ako pwede mag-video habang naakyat kasi delikado eh. Baka ako gumulong. <laughs> Sayang ng cellphone guys pag ako gumulong. <laughs> Ay, nakakahingal guys. So mas maganda pala ang view dito sa gitna na to. Kita mo yung kabilang side. Tapos papakita ko sa inyo yung kabilang side. Iikot lang natin. Ayan, dyan tayo galing sa baba. At yung kuweba ay naroon. Masarap dito mahangin. Dinig nga lang sa camera guys. So ayan po. Kita na rin yung aking tuhod. <laughs> So ayan, ang ganda. Ang ganda-ganda naman. Super ganda guys.
May daan palang mas madali. Ayan doon. Diyan ako dumaan. Mas madali. Kaya lang hindi ko alam kung saan ang labas niyan guys. Hindi ko lang alam. Susundan ko na lang uli. Ayan. Ang ganda. Ayan. Si Darnang ano, Darnang sunog yan guys. Si Darnang sunog, Lakwatsera. Lakwatsera yan. Sabi ko sa inyo, ikot ko yung video. Mahangin. Ayan. So, ayan, di ba? Ang ganda. Ay, parang ang sarap maglakwatsa na lang. Parang huwag na lang magtrabaho guys. <laughs> Maglakwatsa na lang, ang sarap. Alam nyo, kahit nag-iisa ako na ganito, nag-i-enjoy ako at saka mas na-appreciate ko yung nature na mag-isa. Tapos, nagagawa ko yung gusto ko, kung saan ko gusto magpunta, kung gusto ko umuwi na, kung ayaw ko pa umuwi. Ayan, yan ang kagandahan pa nag-iisa. Pag may kasama ka, sasabihin napapagod na siya, ayaw niya na, uwi na siya, o marami bang ano, maraming arte, o ayaw niya sa ganyan, natatakot siya. Di ba? Kung mag-isa ka, nagawa mo yung gusto mo. Bahala na kung mahulog ka dyan, mag-ingat ka na lang. <laughs> Di ba guys? Ingat ka na lang. Tingnan ko may tao doon sa taas kasi may bahay doon eh. Tingnan niyo doon. Bahay doon. Ayan, ayan. Nasa bangin din sila guys. Anong mga tao dito eh. Hindi takot sa bangin. Pero sigurado ko may landslide din dito. Kasi parang uh, hindi matibay yung bato. <laughs> Ayan. So, sige guys. At um, masyado na mahaba itong video ko. Mag-upload na lang ako ng panibago. Second, ano na, second part na. <laughs> So, yan po guys. Thank you for watching. At please subscribe, like, subscribe, and share. <laughs> Hindi pa ako marunong hanggang ngayon. <laughs> Shout out to Brian. Thank you, Brian, for your support. Thank you, thank you. I'm sorry, I'm always uh, speaking in Tagalog because I have um, a lot of Filipino subscribers in my channel. I don't have very much American people in my <laughs> channel. So that's why I speak Tagalog. It's much better for me. <laughs> Wow, I will show you the boat. Yeah. They are going home, I think. They are just finished uh, <sighs> swimming. So there's a lot of boats. So bye-bye na guys. Thank you, thank you. Thank you for watching.